Nag-open ako ng Messenger. Tapos nakita ko, CR namin to ah. Tapos nakita ko, oh my God, katawan ko. Sabi ko, "Kuya, what's this?" Tapos sabi niya, "I'm sorry." Parang lalaki eh. So parang nag-crave din siya ng female validation siguro. So parang feeling ko, linalabas niya sa akin yon.
Ikinabigla ng maraming fans ng actress vlogger na si Bea Borres ang naging pagbubunyag niya sa mga pinagdaanan ng kanyang kabataan kasama ang kanyang pamilya. Kilala si Bea ng kanyang mga fans bilang kikay, maarte, ngunit may nakakaaliw na pag-uugali base sa mga ipinapakita niya sa kanyang mga vlogs at sa mga videos na kasama ang mga kapwa vloggers. Kaya naman hindi raw maiiwasan na kainggitan ng kanyang mga taga-subaybay ang kanyang buhay, lalo na't kilalang may kaya ang kanilang pamilya. Gayunpaman, nitong nagdaang linggo nang i-guest siya ni Toni Gonzaga sa YouTube channel nito na Toni Talks, ay kinabigla nga ng marami nang ibahagi ni Bea ang maituturing niyang trauma sa kanyang buhay. Kwento ni Bea, kinukonsider niyang maswerte sila pagdating sa mga material na bagay dahil ibinibigay daw sa kanila ng kanilang mga magulang ang lahat ng pangangailangan nilang magkakapatid at ni minsan ay hindi niya rin naranasang mag-commute noon dahil mahigpit ang mga ito. Gayunpaman, minsan iniisip niya na mas gugustuhin na lamang umano niyang wala silang pera basta maayos at nagmamahalan silang pamilya dahil madalas daw nilang makitang magkakapatid ang matinding away ng kanilang mga magulang na halos humantong na sa patayan. Mapanakit din umano ang mga ito physically, lalo na ang kanyang ina na isang bipolar, kaya naman lito siya sa mabilis na pagbago ng ugali nito. Ngunit 19 years old pa lamang umano siya nang halos sabay na mawala ang kanyang mga magulang na ikinaguho rin ng kanyang mundo. Samantala, maliban dito, ang mas nakakuha ng pansin ng marami sa mga naging pahayag ni Bea ay ang kwento niya tungkol sa kanyang kapatid na lalaki na ayon sa kanya isa ring bipolar katulad ng nanay nila. Ayon kay Bea, nahuli niya na may nakahubad siyang video sa cellphone nito at kuha ang video habang siya ay naliligo. Paglalahad ni Bea, "Binidyohan niya ako while taking a bath. I was 13 or 14. He took a video of me and then he sent it to his friends. I don't know if it is for money or for fun." Pagpapatuloy pa ni Bea, "Nakita ko nung kinakalikot ko yung phone niya. Tas nag-open ako ng Messenger. Nakita ko, ayoko pa po maniwala. Pero sabi ko, CR namin to ah. Tapos nakita ko, oh my God, Katawan ko. Sabi ko, "Kuya, what's this?" Tas di siya makapagsalita. Sabi niya, "I'm sorry, Bea." Tas nagwawala na po ako, Miss Toni. Pati yung tito ko nagwawala na rin. Sabi niya, "Bakit mo ginaganyan kapatid mo? Bakit? Ano ginawa sa'yo?" Tas di na po siya makaimik. Sa kabila nito, mas pinili ni Bea na magpatawad, lalo na't alam niya rin naman ang sitwasyon ng kanyang kuya. Kaya naman nang tanungin siya kung ipapakulong ba nila ito, sinabi niyang baka mas dapat nila itong tulungan dahil lumaki raw itong malungkot at depressed. Dumaan na rin umano ang taon at sa tingin niya ay napatawad na rin niya ito, lalo na't nakapag-usap na raw sila ng maayos tungkol dito at sa ngayon ay nakikita niya ang labis na pagbawi nito sa kanya.